Ayan, makadagdag po ako kahit pambili po ninyo ng gamot. Ayan, 300.
Maraming maraming po salamat.
So what's up mga kapare ko, for today's video guys, ito na po yung inaabangan natin na part 2 ng ating maagang pamasko. Siyempre, galing po yan kala Mama Mary Grace sa USA. Nagpadala na po sila ng pamaskong handog po sa inyong dosana na-scout natin na dalawa, ano. So unahin muna natin guys yung isa, yung munang isa dahil wala tayong time ano. So guys, ngayong gabi mag-grocery na tayo para bukas na hapon pag mayroon tayong time, diretso tayo doon. Siyempre, ayan, kasama ko si engineer. Kami lang ulit dalawa. <laughs> Magpapasan tayo bukas. <laughs> So ayun guys, so ang sabi ni ma'am, bili natin ng mga groceries yung pinadala nila na worth of 2,000 pesos. So siyempre bigas at grocery. So kulang pa yan. At nasa na po yung tindira dito? <laughs> Nawala po yung tindira, nagtago po sa camera. <laughs> Natakot yung tindira. So tara. <laughs> Dito sa'yo, tara na. Game na. Pantindira. <laughs> Ayan po. Ayan. Kahit ano dyan, Titisay. Ayan, anong kailangan niya doon? Ayan, suka, tuyo, baka kailangan nila. Ayan.
Asin.
Ayan, sige. Lagyan natin ng asin yan.
Asin, toyo, suka.
Saka tuyo. Suka, ayan. Okay na yan.
Katikim sila.
Ayan po, grocery. Ayan, mga biscuit po. Ayan. Saka yung mga pangunahing pangangailangan niya. Asin, asukal, kape, meron ng kape. Siyempre, meron tayong mga noodles. So, what's up mga kapare ko? Ito na guys yung ating pinakaabangan, yung part 2. So, unahin muna natin yung bahay ni ano, yung sila Gamayo, yung mag-asawang senior citizen ano. So, siyempre may dala tayong bigas at grocery. Nagkakahalaga lang po yun ng 2,000. So, yan lang po yung binigay. Ito po yung maagang pamasko lamang. Bago po ang lahat muna, magpapasalamat muna po tayo sa ating mga sponsor. Siyempre, Ma'am Mary Grace Junis from USA po. At siyempre, nagpadala din po si Ma'am Zini Tan. So nagpadala ng konti. Ayan, sabi dagdag na dagdag tayo kahit kaunti. So mabigay tayo ng kaunting cash kay ano para dun sa ano natin. Thank you po sa inyo kay Ma'am Mary Grace Junis at kay Ma'am Zini Tan. Ayan, thank you po. Thank you so much. At sa mga kaibigan natin dyan, alam Ma'am Judy Zilik, ayan, thank you so much. Dato Kali Vlog, Eduardo Piscante ang aking partner. Siyempre kay Ma'am Lisel Di Candido Francis. So, let's go guys.
Agap. Agap ng pamasko natin, Juan. Mamaya, nabuhay ng kami ng telepono.
Hello po. Magandang magandang hapon at magabi na. Nandiyan na po si Kuya, yung asawa niyo?
Tuloy kayo.
Ay, ito pala si Kuya. Ayan. Kumusta po? Kakababa niyo lang galing bundok?
Ay, di nga ako nakaahon at nagbabag kahapon sa kanina.
Baha kanina, hindi nagawa na ano.
Ayan. Ayan po. Ayan. Sabi ko, tulad po ng pangako namin, ayan, na may nagpadala po sa inyong, may nakapanood po ng inyong video.
Tuloy kayo.
So may nagpadala po ng pamasko para sa inyo. So meron tayong ano, nagkakahalaga po yan ng 2,000. Bigas saka grocery. Ayan po. Ayan.
Salamat. Maraming maraming salamat.
Ito po, may 10 kilo po yan. Pwede po ninyo. Pasa po ito, Michael. Oh. Bubuksan natin sa kanila. Ayan.
Talagang hindi pa kami dito pinapatigil ng mga kabininyo.
So, kumusta po sa bundok? Punta sana kami doon sa lugar ninyo, sa bundok.
Ay, hahapuin kita sa ahunan.
Ay, walang problema. Yan nga yung gusto ko eh. Kasi, ayan, gusto ko makita ng mga, yung ano.
Ay, sa bagay.
Ayan. So, ayan, ilabas mo po lahat yan para makita niyo, makita natin yung grocery.
Ahon ata ako ka. Hapon pa ako paahon.
Ayan.
Ay, di pungal.
Yan po ay mga pangunahing pangangailangan lamang yan. At, so, ayan. Tsaka natin po yung bigas natin. Ayan, 10 kilo. Malaking bagay na po yan.
Ay, oo.
Yan po ay maagang pamasko lang po yan. Galing po yan sa ano. Nagbigay po yan ay taga Amerika si Ma'am Mary Grace at sila Ma'am Zenitan. Ayan. <clears throat> Ayan, ito po na ma'am yung padala ninyo. Dito kala ma'am at sa ito po yung mag-asawa. Pupuntahan sana namin sa bundok pero andito pala sila. So ayan po, baka pwede may gusto po kayong sabihin dun sa nagpadala po niyan.
Salamat ka.
Ayan.
Maraming maraming salamat po. Hulog po kayo ng langit sa amin.
Eh, huwag mo sabihin hulog at baka
Ayan.
At kami po talaga sa totoo lang po, naghihirap kami.
magkapirilayan.
May sakit pa ako.
Ayan po.
Wala po kaming ibang hanap buhay. Nagsasabi lang po ako sa may-ari ng nyoga, nakikihanap ako. Isa pa po, sa totoong buhay lang. Ako wala po dito mga kapatid. Hindi ako taga rito. Dito ako nakapag-asawa. Isa pa po, sa totoo lang talaga, sinasabi ko po sa inyo, wala akong pinag-aralan.
Ayan po.
Mahirap lang po ako talaga, no red, no right. Hindi po ako nahiya sa sarili ko
Ayan po.
Ayan,
na magsabi.
Ayan.
pinahihiya mo yan.
Gayon lang po, maraming marami pong salamat.
Ayan. Ikaw, sir.
Ay, masasabi ko lang ay maraming maraming salamat dito sa mga maagang pamasko ninyo at oh, ay Diyos ko po.
Maagang pamasko. Sobrang hirap po ng buhay dito, ano?
Sana marami pa kayong mabiyayaan.
Ayan. Kaya, oo nga po eh. So, <clears throat> mayroon pa po kami, hayaan niyo po at mayroon pa kaming, actually may pinuntahan kaming isa dyan, tapos pinapahanap ako ng dalawa. So, tapos hanggat napapanood nila yung mga video na yan, pag mayroon pong nagbigay sa amin ng tulong, hindi pa huli yan. Pag may nagpadala sa amin, nakapanood pa ulit ng video ninyo, at may gustong magpadala ulit, ipaparating po ulit namin sa inyo yun. Kaya sobrang blessing po dahil pag napanood nila yan, so malaman nila yung kwento ng buhay ninyo dito.
Pwede pa sila ako magsalita?
Sige po.
So, hanggat natin sila, pwede.
Saka po, ano, isa pa, may sakit ako, hindi ako makapagpagamot at wala kaming pira.
Laglabas mo lahat ng ano. Laglabas mo lahat ng ano.
Herbal-herbal lamang ang iniinom ko. Kaya sabi ko, may awa ang Diyos, gagaling din ako. Sabi kong gayon. Kaya po, maraming marami pong salamat sa inyo, sa pamasko ninyo sa amin. Meron kaming kakainin. Kaya hanggang doon na lang po, salamat po.
Yun. Ayan, mayroong kaunting cash dito na ano, mabigay tayo ng pangpabili ng gamot ni ate. Ayan, hindi makalakihan pero mayroong pong nagpadagdag kahit ano, konti lang po ano.
Okay lang po yun.
So mayroon naman tayong worth of 2,000 po yan. Ayan, makadagdag po ako kahit pambili po ninyo ng gamot, ayan, 300.
Maraming marami pong salamat.
Salamat.
Ayan. So ayan po mga ano, mga ma'am, ayan. Maraming salamat sa ano, sa pagpapaabot sa maagang pamasko ninyo kala nanay at kala tatay dito. Ayan, at sana ay ano, marami pang blessing na dumating sa inyo para marami pa kayong matulungan na tulad nila. So ako po ay naging daan lang dahil ako po ay nagba-vlog talaga. So napapanood nila ako na nagcha-charity ako. Kaya so sabi niya sa akin, maghanap ano kayo dyan, mag-scout kayo dyan ng mga pwede nating tulungan, ganyan. So tanong-tanong ako dyan, may nakapagsabi po na isa kayo doon. So kaya sobrang swerte po ninyo yan kasi hindi pa yan siguro pag may tumulong pa po sa inyo, paparating pa namin yan dito. Hindi pa yan ang huli siguro. So ayun, maraming maraming salamat sa inyo. Once again kay Ma'am Mary Grace, kala Ma'am Lisel, kala Ma'am Judy Zelik sa Amerika, ayan, from Canada, si Ma'am Lisel Di Candido Francis, at saka si from Paris, France, si Ma'am Zini Tan. Ayan, thank you so much po sa maaga ninyong pamasko. At ayan, may mga pangako pa sila na parating ngayon bago magpasko. So asahan natin yan at ipamimigay po, asahan po ninyo pamimigay natin yan dito sa kabarangay ko. So ayun. Sige, thank you po. Ayan. So, ayun, punta na rin po kami.
Sige pa, bye-bye.
Ayan. So ayun guys, hapon na rin, muntik na kaming gabihin kasi trabaho kami. So ayan, naihatid na natin yung panguna nating ano, nakatanggap ng pamasko. Ayan. Once again, thank you so much po sa inyo dyan. Ayan, mama, ano, sarap ulit-ulitin magpasalamat eh. Diba? So, ayan. So, let's go. Thank you so much. Ayan, so sa mga hindi pa po nakapag-follow kay Parekoitv, baka naman, ayan, follow my FB page, saka may profile account, Ramil Jamito. At i-share naman po ninyo sana yung ating mga videos, ano. Ito po ay charity vlog ni Parekoitv. So ito po ay pangarap ko talaga. Pag kaya ko na po mag-charity vlog, gagawin ko na, sabi ko noon. So ngayon, nag-uumpisa pa lamang tayo, kaya sana andyan po yung support ninyo. Ayan, siyempre may katuwang ako si Mike. Ayan siya. Oh. Mag-hi ka naman. Kumusta? Anong pakiramdam? Anong pakiramdam?
Masarap na masarap, madam, sa pakiramdam na makatulong ka sa mga taong nangangailangan. Thank you.
Eh, ayun.
Sarap tulong.
Ayun, oh. So ayun guys, ayan, pauwi na rin ako. Siguro bukas o sa isang araw tayo doon sa isa, ano. Abangan nyo guys yung part 2 naman nun. So bye bye!